Hello, kumusta kayong lahat? Kumusta mga kaibigan? Kumusta mga subscribers? Welcome back. Dito na naman tayo sa ating Tagalog Bible Study, Tagalog version, sa ating pag-aaral sa Salita ng Panginoon. Our Bible Study, Salita ng Panginoon. Thank you sa inyong lahat, saan man kayong panig ng mundo makapanood, kapwa Pilipino, o dito man sa U S, o sa mang panig, Saudi Arabia, sa Middle East, o saan man kayo na nandyan, Africa, Europe, uh, dito man sa Amerika, o saan man panig tayo na, na kung saan nandyan kayo, sa Asia man, sa Hong Kong, o sa iba-ibang parte ng mundo. Ito na naman si Pastor Rodrigo Elopre Camingawan Junior o Pastor Rods ay nagbabahagi patungkol, no, sa katotohanan sa uh, bakit mayroon tayong Pasko o ang salita na nagbibigay buhay. No, to all, uh, you need uh, some support in your channel. So huwag kayong mag-alala, just make a comment para masubscribe ko kayo and then I can watch your video. No? So mapanood ko rin ang inyong mga video. So if you have a time, no, uh, huwag niyong kalimutan na ibahagi ang inyong prayer request, especially sa ating mga pag-aaral, no? Especially in our studies, because napaka-importante talaga yan, no, sa ating mga uh, prayer requests. And then you can make a comment in our videos, some of our videos, either in short workout and also dito sa mga long video natin. And in that way, I can make a shout out, no? So, para maka-shout out ako sa inyo and para makapag-say hello naman, no, to all of you. So, napaka-importante sa atin ang salita ng Panginoon. And, and I am happy that nandyan kayo kahit napanood man ninyo ito na hindi na live. So, mabuti pa rin na nandyan kayo. No? So, napakahalaga yan na, uh, na pag-aralan natin. Ngayon, pahalagahan natin at titingnan natin itong katotohanan na patungkol sa salita, no, pagdating ng ating Panginoon para sa ating buhay o para sa ating lahat. Dahil napaka-importante ito na mai-review natin kung napakinggan natin or uh, mapakinggan natin uli kung gaano, uh, sino ba ang ating Panginoong Jesucristo, no? Bakit siya isinilang, no? Uh, ang kanyang pagka-Diyos ay may katotohanan ba? Napakahalaga yan, no, sa buhay natin, sa ating pagkatao.
Now, basahin natin, uh, let's read this uh, word in the book of John. No? Sa John natin yan pag-aaralan, o John chapter one, verse one to fourteen. Basahin natin yan in Tagalog, then basahin din natin sa English. No? John chapter one, verse one to fourteen, or one, one, uh, one to fourteen. Ang salitang nagbibigay ng buhay na walang hanggan. Nang pasimula, naroon na ang tinatawag na salita. Ang salita ay kasama ng Diyos at ang salita ay Diyos. Sa simula pa'y kasama na siya ng Diyos. Nilikha ang lahat ng bagay sa pamamagitan niya at walang anumang nalikha ng hindi sa pamamagitan niya. Ang salita ang pinagmumulan ng buhay at ang buhay na ito'y ilaw dahil ito ay nagbibigay liwanag sa mga tao. Ang ilaw na ito'y nagliliwanag sa kadiliman at hindi ito nadaig ng kadiliman. Sinugo ng Diyos ang isang tao na ang pangalan ay Juan. Isinugo siya upang magpatotoo kung sino ang ilaw, upang sa pamamagitan ng kanyang patotoo ay sumasampalataya ang lahat ng tao. Hindi si Juan ang mismong ilaw, kundi naparito siya upang magpatotoo kung sino ang ilaw. Ang tunay na ilaw na nagbibigay liwanag sa lahat ng tao ay dumating sa mundo. Naparito siya sa mundo at kahit na nilikha ang mundo sa pamamagitan niya, hindi siya kinikilala ng mundo. Pumunta siya sa sarili niyang mga kababayan, pero tinanggihan siya ng karamihan. Ngunit ang lahat ng tumanggap at sumasampalataya kay Jesus ay binigyan niya ng karapatang maging anak ng Diyos. Naging anak sila ng Diyos hindi sa pamamagitan ng pisikal na pagkasilang o dahil sa kagustuhan ng tao, kundi dahil sa kalooban ng Diyos. Nagkatawang tao ang salita at namuhay na kasama natin. Nakita namin ang kadakilaan niya bilang isang isang anak ng Ama. Puspos ng biyaya at pawang katotohanan ang kanyang sinasabi. Basahin natin ito sa English. The Word became flesh. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. He was with God in the beginning. Through him all things were made. Without him nothing was made that has been made. In him was life, and that life was the light of all mankind. The light shines in the darkness, and the darkness has not overcome it.
There was a man sent from God whose name was John. He came as the witness to testify concerning that light, so that through him all might believe. In him was not the light, he came only as the witness to the light. The true light that gives light to everyone was coming into the world, and he was in the world, and though the world was made through him, the world did not recognize him. He came to that which was his own, but his own did not receive him. Yet to all who did receive him, to those who believe in his name, he gave them the right to become children of God, children born not of natural descent, nor of the human decision or husband will, but born of God. The Word became flesh and made his dwelling among us. We have seen his glory, the glory of the one and only Son, who came from the Father, full of grace and truth. Amen. This is the Word of God. Ito ang salita ng Panginoon. Maligayang Pasko sa ating lahat, saan man kayong panig ng mundo, mga kapwa Pilipino at kaibigan, nandito tayo upang ibahagi ang napaka-importanteng balita kung bakit may Pasko tayo, kung bakit may pagkasilang sa ating Panginoong Jesucristo, kung bakit uh, hindi lang nakatuon tayo sa pagdating ng Kapaskuhan, kung hindi malaman natin kung bakit ba talaga tayo pinuntahan ng ating Panginoong Jesucristo, ang Diyos na nagpakatao. Dito natin makikita na sa pasimula ang verbo o salita, no? So the word. So at ang salita ay kasama ng Diyos at ang salita ay Diyos. Dito sa sulat ni Juan, makikita mo mga kaibigan, kapatid, bakit tayo naniniwala na si Kristo ay Diyos at hindi lang siya Diyos, bumaba siya at siya ay may dalawang katangian. At yan yung makikita natin, yung tinatawag natin na hypostatic union, na si Kristo ay totoong tao at siya ay totoong Diyos. Makikita natin na ang pagbaba ng ating Panginoong Jesucristo mula sa kanyang kaharian upang tayo ay maligtas. So yan yung nakikita mo, napakahalaga, napakaganda. Kasi pag tinitingnan mo ang mga tao, pag naniniwala sila ng Diyos, gagawin nilang lahat para sa Diyos. No? Gagawin nilang lahat para sa Diyos, yan yung mga nasa isip ng iba. No? Pero kung iniisip mo na ikaw ay mahal ng Diyos, ang Diyos ay bumaba para sa iyo. Dahil tayo ay makasalanan, dahil puno tayo ng kasalanan, ang pinakamalalim na dahilan ng pagdating ng ating Panginoong Jesucristo ay upang maligtas ka, maligtas tayo mula sa kapangyarihan ng kasalanan at kasamaan. No, mula sa ating mga gawang kamalian, gawang mga mali, o mga bagay na kung saan nakasisira sa atin. Ang dahilan ng pagdating ng ating Panginoon upang tayo ay marescue mula doon sa kapangyarihan ng kasalanan na sumisira sa ating buhay, sumisira sa ating isipan. Kaya napakagandang balita, napakagandang uh, mensahe na maibabahagi natin sa buhay ng tao, sa bawat tao na o sa mundong ito na puno ng kasalanan, puno ng problema, puno ng pagkukulang. Akala, wal, akala na natin wala na nagpapahalaga sa atin. Wala na nagbibigay value sa buhay natin. Nag-iisa na lang tayo, walang-wala na tayo. Nandyan ang Panginoon. Nandyan ang ating Panginoong Jesucristo na nagmamahal, nagpapahalaga sa iyo, nagpapahalaga sa atin. Kaya ang salita na sa pasimula at ang salita ay kasama ng Diyos, ang salita ay Diyos. Yan ay nagpapakita sa napakahalagang balita na ang ating Panginoong Jesucristo, siya ay Diyos na iyong pananaligan. Yan yung Diyos sa buhay mo, Diyos sa buhay ko, Panginoon sa buhay ko, na hindi lang siya nakikita ko na Diyos, kung hindi bumaba siya para masamahan niya ako, para samahan niya ako sa anumang bigat ng aking problema, anumang bigat na pinapasan kong kasalanan. Yan yung, yan yung napaka-importanteng balita na dapat nating makita dito. No? Nilikha ang lahat ng bagay sa pamamagitan ng ating Panginoong Jesucristo. So, hindi malikha ang mga bagay dito sa mundo. Kahit tayo, hindi tayo malikha kung hindi sa pamamagitan ng ating Panginoong Jesucristo. So, diyan mo makikita, mga kaibigan, mga kapatid, na pag tinitingnan natin ng malalim, ng tinitingnan natin kung gaano tayo kahalaga sa Panginoon, diyan mo makikita kung gaano ang Panginoon nagpapahalaga sa atin.
At, at, at yung pagkilala natin sa Panginoon bilang Diyos ay hindi mali. Hindi mali kung hindi katotohanan. Dahil sa pasimula pa lang nandyan siya. So nakikita mo na dumating, no? Uh, uh, dito natin basahin natin na na ang salita ay pinagmulan ng buhay at ang buhay na ito ay ilaw na nagbibigay liwanag sa tao. So itong si Kristo, ito ang ating Panginoong Jesucristo na salita na naging tao, kasama natin. Siya yung nagbibigay buhay. No? So, so sa bawat isa na kung saan ay wala ng pag-asa sa buhay, mayroon palang nagbibigay buhay. Nagbibigay o source ng life, source ng buhay natin. At yan ang ating Panginoong Jesucristo. At siya yung nagbibigay liwanag sa kadiliman. No, kaya nakikita natin na ang buhay ng tao, pag apart siya sa kanyang tapag, sa kanyang Panginoon na naging naging kasama natin, isinilang, no? Uh, isinilang sa Birheng Maria, pumunta sa atin, kaya Emmanuel, uh, God is with us, ang Diyos kasama natin. Pumunta siya, nagbibigay ilaw sa bawat tao, sa bawat isipan ng tao. Kaya makikita mo na sa mundong ito maraming nakakalungkot, nakakatakot, nakakabalisa ng mga bagay. Pero kung nakikita mo yung gawa ng ating Panginoon, gawa ng ating Jesucristo sa buhay mo, sa buhay natin, mayroong liwanag ang iyong nilalakaran. Kahit magkabila pa yung problema, kahit magkabilaan pa yung mga mahirap na nangyari sa buhay natin, alam mo na directed ka. Alam mo na, oh, nasa tama ako na direction sa buhay. Dahil, dahil nasubaybayan ko ang ginawa ng Diyos. Dahil hindi ako nag-iisa nito. May ilaw na nagliliwanag. Naalala ko dati nung hindi ko pa nakilala si Jesus, marami akong takot sa hinaharap, no, sa future. Hindi ko alam kung ano yung tama at ano yung mali. Hindi ko natitimbang. Minsan, nagagawa ko yung mali, na yung mali na bagay. Pero kung nandyan si Kristo, tinanggap ko siya, nung tinanggap ko na siya bilang liwanag at buhay ko, nabago yung pagkatao ko unti-unti. Sa magitan ng kanyang mga salita, Nakikita ko kung ano yung tama na gawin o mali. Mayroon yung kapangyarihan ni Kristo sa magitan ng Holy Spirit na nag-work sa buhay mo. So ngayong Kapaskuhan, dito sa Pasko na inalala natin, yung pagkasilang natin Panginoong Jesucristo, marahil hindi mo nakikita yung kinang, no? Yung liwanag, yung joy, yung kasiyahan dahil sa bigat na pinapasan mo. Kung tanungin mo ako sa buhay ko, ngayon, napakabigat na dinagdaanan ko ngayon. Mula noong September, uh, na-admit sa ospital yung asawa ko. Ngayon, yung kapatid ko naman nasa ospital. Yung mama ko naman ay lagnat. Na napakatindi pa ng trabaho. Mga kaibigan, bakit nagawa ko pang magbahagi, mag-sermon, salita ng Panginoon? Dahil alam ko na gaano mang kabigat ang dinadaanan ko sa buhay ko, kung kasama ko si Kristo, ang Emmanuel ko, ang isinilang na naging tao para makita ko ang liwanag at ang buhay na kalakasan, alam ko na may magagawa ang Panginoong Jesucristo. Alam ko na walang imposible sa Kanya, walang imposible sa Diyos, na kung gaano mang kabigat yung pinapasan ko, alam ko na hindi niya ako pababayaan. Hindi niya pababayaan yung pamilya ko, hindi niya pababayaan yung trabaho ko, hindi niya ako pababayaan magpakailanman. Ako'y naniniwala sa Kanya, ako'y nananalig sa Kanya. Kaya kayo rin mga kaibigan o kapatid, marahil malayo ka sa pamilya mo ngayon dahil uh, naghahanap buhay ka o kaya may karamdaman, huwag kang susuko. Ibigay natin sa Panginoon. Isuko natin sa Kanya lahat, no? Yung, yung lahat ng mga problema na dumagsa, na mayroon kang joy, mayroon kang kaligayahan na nasa puso mo, mayroon kang happiness na na-inspired sa iyo, nagbibigay sa iyo ng energy. Hindi yan ma- mabibigay ng mundo, hindi yan mabibigay ng energy drink, no? Hindi yan, hindi yan masasagot ng mga Christmas tree, yung mga kasiyahan na binigay ng Diyos sa iyo, binigay ni Kristo sa iyo na nakilala mo siya. Dahil siya yung liwanag sa buhay mo, no? So, hindi ka napapariwara, hindi ka nalolos sa way na dinadaanan mo dahil eh, nakikita mo nandiyan si Kristo nagliliwanag sa iyo. Nandiyan si Kristo nangunguna sa iyo. Nandiyan si Kristo nagbibigay sa akin ng guide sa bawat decision ko. So, Bigyan natin yan ng halaga sa buhay natin. Nandyan si Juan, dumating si Juan, nagtestify patungkol sa liwanag. Pero hindi siya yung liwanag kung hindi nagtestify siya. Pinapakita niya, sinasabi niya. So dumating siya sa mundong ito na, na nilikha para sa kanya kahit tayong lahat. Pero pumunta siya sa kanyang mga tao, no? Uh, ang mga Hudiyo, pero hindi siya kinikilala bilang Messiah, hindi siya kinikilala bilang Diyos, no? But ang sabi dito sa verse twelve, napakahalaga. Titingnan natin mga kaibigan. Yung verse twelve na yan, balikan natin. Ngunit ang lahat na tumanggap at sumasampalataya sa Kanya, kay Jesus Christ, at ang Panginoong Jesucristo, kay Jesus, no? Uh, napakahalaga yan. Binigyan niya ng karapatang maging anak ng Diyos. So, hindi ka maging anak ng Diyos, hindi ka maging children of God, kung hindi yan binigay ni Jesus, ni Jesucristo, ni Jesus sa iyo, sa ating lahat. Sa pamamagitan ng ating pagtanggap sa Kanya bilang Diyos Panginoon sa buhay natin at pananampalataya sa Kanyang pangalan. So napakahalaga to na katotohanan na hindi ka matatawag na anak ng Diyos kung hindi mo tinanggap si Kristo at kinikilala siya sa buhay mo. So kaya natawag tayong mga anak tayo ng Diyos, natawag tayong mga Kristiyano, natawag tayong tagapagsunod ng Diyos dahil tinanggap natin si Kristo at siya mismo ang nagbigay ng karapatan na maging anak tayo ng Diyos. So, ganun napakahalaga, no? So sa buhay natin, so, hindi lang na matatawag ka na anak ng Diyos kung hindi mo tinanggap, no? Kailangan makikita mo ito. And then sa verse thirteen, naging anak sila ng Diyos hindi sa pamamagitan ng physical, no? Physical na pagkasilang o dahil sa kagustuhan ng tao, kundi dahil sa kalooban ng Diyos, no? Dapat natin yan mabigyan diin. Kalooban ng Diyos. Nagkatawang tao ang salita at namuhay kasama natin. Nakita namin ang kadakilaan niya bilang kaysa isang anak ng Ama. Puspos siya ng biyaya at pawang katotohanan ang mga sinasabi niya. Puspos ng biyaya at katotohanan ang sinasabi ng ating Panginoong Hesukristo. Mga kaibigan, kapatid, marahil hindi natin nakikita yung blessing, ng biyaya. Nafe-feel natin na palagi tayong naiiwanan. Pero pag nandyan si Kristo, dumating siya, dumating ang pagiging mapagbigay natin. Dumating yung ma-merciful tayo, puno tayo ng grasya. Dahil yung grasya na yon nanggagaling kay Kristo. Dahil yung grasya na yon nanggagaling sa ating Panginoon. No, so, sa kabila ng mahirap na mahanap ang katotohanan sa buhay, pag nakikita o natanggap mo si Kristo, nakilala mo ang iyong tagapagligtas na dumating, mayroong katotohanan ang mga bagay na ating mga ginagawa. Dati, nasabi ko nga, napakahirap hanapin ang katotohanan. Minsan hinahanap natin ano ba ang totoo? Sino ba ang totoo? Bakit ako nabubuhay sa kasinung-, kasinungalingan? Dapat hindi tayo nabubuhay sa mga bagay na puno ng mga kasinungalingan. Dapat nabubuhay tayo sa bagay na kung saan ang Diyos ang nagbibigay na halaga na pag nakikita si Kristo, may katotohanan. May katotohanan sa buhay ko. May katotohanan ako na tinatahak dahil siya ang tunay na katotohanan. Napakahalaga yan. Napaka-importante yan. Napakahalaga sa buhay mo, sa buhay ko, sa buhay ng tao. Na, oh, ano ba ang katotohanan ngayon? Gulong-gulo ang isipan mo kung sino bang totoo, sino bang mali. Eh, alam natin na uh, si Satanas, kaya niyang takpan ang, ang katotohanan doon sa mali. Pero pag nakita natin si Kristo, mahayag ang katotohanan. So, kaya kung ano man yung mga pagkukulang natin, ano man yung pagkukunwari natin, ngayon sa Paskong ito, hindi lang natin inaalala yung pagkasilang ating Panginoon Jesucristo. Nakikilala pa natin na siya yung Diyos, siya yung salita na naging tao, siya yung nagbibigay buhay, siya yung nagbibigay liwanag sa madilim ko na mundo. No, kaya mayroong pag-asa at sa sa nagbibigay siya ng grasya, patawad sa mga pagkakamali, no, sa mga pagkukulang natin. Kaya matuto rin tayo magpatawad sa ating sarili at sa ating kapwa. Matuto rin tayong um, umisip ng pag-ibig, no? Pagtulong, no, sa buhay natin. At, at yan yung napakahalaga, yung katotohanan na pag nakita natin si Kristo, tinanggap natin siya sa buhay natin, sa Kapaskuhang ito, oh, alam ko ang totoo. Sino ang katotohanan sa buhay ko? Si Kristo ang pananaligan mo. So, mahal na kapatid, maligayang Pasko. Sana nakita mo at basahin mo to sa puso mo, sa, sa sarili mo itong Juan one one. At i-meditate mo, kausapin mo ang Panginoon, gaano ba ito kahalaga, Panginoon, itong mga salita na ito. So tayo ay manalangin. Dakilang Diyos na aming tagapagligtas, nagmamahal sa amin. Dakilang Ama, salamat po sa pagkakataon na naibahagi ko at na-share ko ang iyong katotohanan, Panginoong Jesucristo. Ang salita na kung saan Diyos at ang salita ay naging kasama namin, naging tao. Salamat, Panginoon, na katotohanan na sa pamamagitan mo, Panginoon, sa pagtanggap namin sa iyo bilang Diyos at pagpananampalataya namin sa iyong pangalan, kami ay naging anak mo, Panginoong Diyos. Salamat, Panginoon, na sa kabila ng aming pagkakamali, pagkukulang, mapatawad mo kami sa aming pagkakasala. Thank you na ang aming Pasko ay ikaw ay silang sa buhay namin at makita ka namin at ang iyong katotohanan, Panginoon. Ikaw ang liwanag na aming tinatahak, ikaw ang katotohanan na aming hinahanap. Salamat, Panginoon, na, na sa kabila ng aming mga pagkakamali at pagkukulang, nandyan ka. Dinadalangin ko ngayon ang aking mga followers, subscribers, supporters, saan man silang panig ng mundo, anuman ang kanilang problema, ay pagalingin niyo po sila, Panginoon, at mayroong solusyon ang kanilang mga problema. Bigyan niyo po sila ng lakas, bigyan niyo po sila ng positibo na pag-iisip at pananalig sa iyong mga salita. O Banal na Espiritu, ikaw na po ang manguna, mag-guide sa bawat isa sa amin. Sa kabila ng mga problema na mga dinadaanan, nandyan ka na aming lakas. Salamat po sa iyo namin inaalay ang aming dalangin sa Paskong ito. Amen. So maraming salamat sa inyong lahat. Until next time, paalam.